Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng dahilan ng pagtaas ng insidente ng kahirapan sa bansa ang madalas na pagtama ng mga bagyo at kalamidad, ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA. Tugon ito ng NEDA sa inilabas na survey ng Social Weather Stations o SWS na nasa 48% ng pamilyang Pilipino ang itinuturing na mahirap sa huling quarter ng taon. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang naturang survey noong Setyembre ay inilunsad matapos tumama ang sunod-sunod na bagyo sa bansa na malaki ang naging epekto sa mga Pilipino kasabay pa ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Target naman ng kalihim na maibaba sa 9% ang poverty incidence hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Anya, maisasakatuparan ito sa pamamagitan ng mga programang pangunahing nakatuon sa modernisasyon ng agrikultura na magpapalakas sa produksyon ng pagkain sa bansa. Control ng presyo ng agricultural commodities ang unang marching order ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong talagang Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa Malacanang.
We have a very good idea of where the problems lie and what we need to do to solve those problems.
Buong puso ko pong tinatanggap ang hamon ng ating mahal na Pangulo na maglingkod bilang kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura.
Pangunahin sa nais na matugunan ng kalihim ang masaganang ani at sapat na masustansyang pagkain sa tamang halaga, modernisasyon, pagpapabuti ng kalagayan ng mga magsasaka at mangingisda, at mapakinabangan nila ang kanilang pinagpapaguran at pinagsisikapan. Gayun din ang mapalago ang produksyon ng agrikultura.
Handa akong makinig at makatrabaho kayo. Higit sa lahat, ako ay handa na magtrabaho para sa inyo.
Ang kalihim ay may 30 taong karanasan na sa industriya. Binigyang diin ng Department of Foreign Affairs o DFA na hindi kailangan ng Pilipinas ng pahintulot mula sa ibang bansa upang makapag-operate sa sariling karagatan. Kasunod ito ng pagpuna ng Chinese military sa operasyon ng Philippine Navy vessel na BRP Conrado Yap sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas noong Lunes, October 30. Dagdag pa ng DFA na isang legitimate at routine act of a sovereign country ang nangyaring pagpapatrolya ng barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, kaya walang obligasyon ito na magpaalam sa sinumang bansa. Idiniin pa ng DFA na ang China ang siyang nanghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas at ipinaalala nito ang 2016 arbitral ruling kung saan pumabor sa bansa ang soberenya ng Pilipinas sa WPS. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.